Tingnan niyo lamang ang mga bidyong ito na nagsisirculate sa social media kung saan sinasabing ang Luzon kasama ang Palawan ay dati umanong teritoryo ng China. At natatandaan niyo pa ba ang mga celebrity death hoax na ito? Patay na raw si Kris Aquino, si Kuya Kim, si Gary Valenciano, si Doc Willie Ong at si Jaime Fabregas. At maging ang death hoax ni Celine Dion, kumalat rin sa ating mga social media feed. Marami pang ibang example niyan. Pero ang pinakamabigat ay maraming disinformation campaign na layuning guluhin ang ating lipunan. Sa ating bansa na mayroong eighty-seven million internet and social media users, tinatayang siyamnapung porsyento ang nakabasa na o nakapanood na ng political fake news. Sa survey naman ng social weather stations, lumalabas na fifty-one percent ng mga Pilipino ang hindi kayang tukuyin kung fake news ang kanilang nababasa o napapanood. Mabigat ang implikasyon nito. Ang propaganda, maling impormasyon at pekeng balita ay maaaring magresulta upang mabawasan ang tiwala ng taong bayan sa mga demokratikong proseso. Kaya mahalaga ang pagpapatibay ng mga safeguards sa pamamagitan ng lehislasyon ng mga batas na magbabalanse sa karapatan ng malayang pamamahayag at pagbabantay sa fake news. Yan ang paraan upang supilin ang mga bad actors na layuning manggulo sa ating bansa. Anumang impormasyon, mabilis na maa-access sa pamamagitan ng internet at social media. Bilis rin at komportable sa online marketplace. Trabaho ba ang kailangan mo? Marami ring online job postings. Pero ang problema, mayroong mga bad actors na nagkalat sa internet. Kung di ka maingat, mabibiktima ka ng online seller na scammer. Ang binili mong cellphone, bato pala ang laman.
Bato! Ma'am Eden, bato! Ma'am Eden, bato ang laman. Nandun na yung pera ko, Ma'am Eden.
Ang online job application mo, elaborate phishing scam pala para sa identity theft. At ang news na binasa at pinanonood mo ay maaaring disinformation campaign o fake news.